Good morning, guys. Awanan ti danumen. Welcome to my channel. Wala na, paano na? Ayan oh, mag-igib kami doon sa baba. Wala na, natuyo na yung bombahan namin. Wala nang lumabas na tubig. Krisis na dito sa Pilipinas. Krisis na ang tubig sa amin kasi itong palayan dito ay magdamag, maghapon, magdamag, nagpapatubig sila. Kaya yan, wala na, kunin na lahat yung pati gripo, maubusan na. Kaya kawawa kami. Kami ngayon ang kawawa. Sila ang hindi kawawa. Kami ang kawawa dahil dito, mag-igib kami doon sa napakalayo. Tingnan nyo, doon tayo. Ito yung pinapatubigan nila kasi nagpatanim na sila dito. Ayan, oh. Tingnan nyo, doon kami pupunta. Doon sa dulo. Sa ano, doon ako maliligo kasi naiinitan na ako, guys, na mag-alaga ng mga hayop. Ay, oh, tingnan mo, natubigan na yung pan. Ito yung porsyento ng asawa ko, oh, natubigan na. Doon tayo sa, ano, malayo. Grabe, ito yung naranasan ko na kailangan magpaano din kami ng ano, yung malalim na balon. Para ano, ito. Nasaan na kaya sila? Saan na kaya yung mga anak ko? Ay, doon. Kaya nagnaan nyo? Nagnaan nyo? Ito igad. Nagnaan nyo? Nagnaan nyo? Ay, kasi yan, oh, ang ganda ng palay nila, kaya yan. Kailangan nila tubigan yan. Umay ka ni danan ni tatang mo ni Tilisten. Akong kadua ni Pia, jay. Diyos ko, ito. Kailan pa ito matapos? Ay, nandito ang kayamanan ng tubig. Iyan, oh. Daming tanim. Ah! Kalamansi. Ala, apo, nagdakkelan pay nga buttaw ti. Nagadu. Alwadam lang naman ko ti mataid tini, oh. Delikado. Adu pay labaam. Bunga nita. Tagdigos ta na, oh. Oh, mabunga ti manggada ni. Adda bunga ti kalamansi da ni. Adda tao ta, che? Adda tada? Anta dumawat tay man ngarud ti kuada. Dumawat tay koma ti kua. Kalamansi. Na, mabarot ka tanong ni.
No?
Mabarot ka. Anta ila pa ka ti tagdigos akon. Nyamot ta, hindi riga tayo. Napag agagayam kan.
Ni, napay napoy. Ay, diay, ni. Nagadu bunga na. Ay, babassit pay bunga kalamansi da. Babassit. Mayat met gamin ti nagikuanda, kaso lang ket kua. Haan met gayam unay nga adayo. Ngarud, natumba kano adi kua, natumba na adi kasta ne. Nagadayo met gamin ditoy ti pagkuan tayo, nawanen. Ay, apo. Digos kan ate, ta diay, agawid ka diay, kadua ni ate. Kan?
Digosnak pay.
Na?
Digosnak pay.
Digos ka pay?
Dapat batok ko na.
Nakayaban? Uy. Ay, isu pala ti umuna. So, dua da ken tatang mo na, ikadua na ni Celestina, ta digusennan. Wen. Wen, ti sakto, sakto, no malpas lang sakto, kuan ta bantay kita diay na kong. Bantay kita diay ka kita na eh. Wen, wen. Oh my God. Ay, ito yung mahirap, oh. Kailangan dumaan ka pa ng pilapil para makasado ka ti inumen. Awanen ti danum ti Pilipinas, matikagan. Agtikagen, eh, awanen. Nagpadanum da la ti mano nga aldaw, awan ti danum mi, di bombaan mi, naggalasan. Sobra nga rigat ato yan. Ang layo-layo pa naman. Ang init pa. Ay, Diyos ko, wala na. Mamagaan ti dam ti Isabela na, apo. Awan ti danum min. Pati sikami nga dabayag nga matiktikagan, ara kunak no uleg atan. Nga matiktikagan ti bombaan na. Oh my God, no more tubig, no more water, be, no more. Kalas, moy. Same same Saudi, hadi. Buti pa sa Saudi. Kasi sa Saudi, drum-drum yung i-deliver nila kapag wala kang tubig. Mapuno yung drum mo doon. Dito, hindi ka pwedeng mag-deliver. Kailangan bili ka rin ng, yan, magpagawa din kami ng balon na malalim. Para sa ganon, hindi na maabot yung Ayan oh, dala-dalawang makina nila. Paano ka hindi maubusan ng tubig? Tapos mayroon pang makina doon sa kabila, guys. Doon, mayroon, nagpatubig na naman sila dyan sa kabila. Paano ka magkaroon ng ano, lalo na kung may alaga kang hayop? Kailangan mo ng ano, yan oh, ang view sa amin. Kailangan mo talaga na mag-produce din ng sarili mong ano, yung malalim. Hindi basta-basta kasi madaling maubos ang tubig. Kailangan isakripisyo mo talaga yung ano, yung balon, yung malalim. Tapos lagyan mo ng lusob. O, mga hayop namin, naghihintay, oh, nag-igib kami magang-maga. Yan. Kailangan nila maligo kasi ang babaho na nila. Igibin mo doon, ako, himatay ka. Yan, oh. Lalo sa akin, asthmatic. Nay, idaan mo kami ginipri ni Kwan. Bye-bye na, guys. Ito lang ang mai-share ko.